Hmm, diyan pala kayo. Saan? Sarap. Diyan pala kayo. Hmm. Nabili ko sa daan. Ito. Bagong luto. Sarap, panoorin niyo kung saan ko pinili. Street food to. Guys, meron akong nadaanan dito na tinapay. Gawa ng tinapay. Naga... Te.
要多少？
Piluka.
六十，六个还是六十？六个。
Yan o. Yung tinapay na ganyan. Ganyan, yan nila hinuhulma oh. twenty ng tatlo. Bibili ako ng anim. Pang kwan ko bukas, almusal. Sila yung nagbebenta sila mami. Yan. Sustansya yan. Sustansya. Ito ko binili guys yung kinakain ko kanina. Yan ah. Yan. Kaya ganyan nila ginagawa pala.
我要六个，六个四十呢。
Ah. Yun. Ganun. Tapos lalagyan ng palaman. Yan. Hindi ko alam kung ano yan. Pero yung isa, yung mung, yung beans na na dinurog-durog. Yan, ganyan yung style niya. Daanan ko lang dito guys sa may street namin. Diyan. Lagyan na ng mantika. Tinanggal niya tapos itatakip lang pala niya to. Yun. O pang. Yun. So yun lang guys. Nakita ko lang. Bye bye.